Naisipan ko na magpalit ng mga kurtina dito sa bahay dahil parang ang tagal na nilang nakakabit dyan.
Tap.
Tapos ayan, minake-over ko na din yung pinto. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Oh, alam ko, hindi lang ako yung naiinitan ngayon, kundi nga kayo rin. Grabe no, parang summer na talaga sa Pilipinas. Dahil konting galaw lang, tagaktak na kagad yung pawis mo. Buti na lang talaga nung may budget pa nga kami, naisipan na namin maglagay ng insulation foam kahit hindi pa summer. Talagang pinaghandaan namin yung padating na summer dahil nung nakaraang taon, halos matutsyang-tutsyang na talaga kami. Yung parang nakatira ka sa oven. Kaya nga sa totoo lang, habang gumagawa nga ako ng content, eh hindi nga yan tuloy-tuloy. Dahil hindi talaga kinakaya ng power. Pasimula pa nga lang yung summer, pero grabe na siya ate, oo. Na para bang wala na tayong karapatang maging fresh sa video. Kung ganito na nga rin kainit sa inyo, eh palagi nga po kayong mag-iingat at palaging uminom ng tubig. Dahil paniguradong uso na naman ang heat stroke niyan. O siya, ayan, back to this video, eh naisipan ko na magpalit ng mga kurtina dahil parang ang tagal na nilang mga nakakabit dyan. O diba, kahit mainit, content is life pa din. Wala talagang makakapigil sa babae. Pero syempre, hindi naman yan tuloy-tuloy at nagpapahinga nga rin ang babae dahil ano, hindi pa pinagpapawisan. Wala na nga ako ibang maisip na maipalit dito, kaya nga itong leopards na curtain na lang yung ipapalit ko dahil aminin, marami rin talagang nagagandahan dito. Balak ko nga sanang gumamit ng curtain na dito pero hindi nga kakasya sa butas ng kurtina. Kaya ayun, sa alambre na lang muna. Magaan lang din naman itong kurtina na to, kaya nga hindi naman yan lulundo dyan. Ganyan nga lang din pala yung kinaya ng haba niya, pero okay na nga yan dahil hindi naman halata. Inusog ko nga rin ng konti itong cabinet ko para nga pumantay yung kurtina. Tapos ayan, syempre, naglagay na nga rin ako ng ipit sa gitna para nga hindi siya bumuka-buka dyan. Next ko naman napapalitan, ito nga sa lababo. Simula nga may nag-sponsor sa akin ng mga ganitong gamit, eh hindi ko pa nga ito napapalitan. Dahil kita nyo naman ate, sobrang ganda at hindi talaga dumihin. Parang same design nga lang sila nitong ipapalit ko. Magkaiba nga lang ng kulay. O diba, napakasyala. Kung gusto nyo rin ng mga kurtina ko dito sa bahay, ilalagay ko na nga lang yung link sa comment section. O siya, ito na, nandito na tayo sa C R, ang last na papalitan ng kurtina. At ito din talaga yung pinaka hindi ko na talaga matandaan kung kailan ko pa huling napalitan. Wala din naman ako ibang maipapalit na kurtina dito, kundi ito nga lang. Maganda din naman ito dahil makapal nga. Hindi talaga makikita yung nasa loob ng C R. O siya, uunahan ko na kayo. Parehas nga lang po yan nung nasa sala. At tatlong piraso po talaga yan. O siya, ayan, sa wakas napalitan na din silang lahat. Grabe din talaga ang pinawis ng babae, oo. Nagpahinga nga lang ako ng konti, tapos ito, laban na naman ulit dahil maikli pa yung video natin. Uy, hindi! Hindi na nga ako makapag-antay na i-makeover nga itong pintuan namin, kaya nga kahit kakasabi ko lang kahapon sa mini vlog, eh, ito gagawin na nga ng babae. Simula kasi na makeover ko nga yung bintana, eh nalungkutan nga ako sa itsura nitong pintuan. Parang nagmukha talaga siyang plain na luma. Tinanggal ko na nga rin pala yung nakaharang na tuwalya dyan sa pintuan para nga kahit papano eh pumasok nga yung hangin dito sa loob ng bahay kahit nakasara yung pinto. Kahit nga ay ang plastic, itatanggalin ko na nga rin. Pero sa mga susunod na araw na nga Dahil magfo-focus nga muna ako sa pagme-makeover nitong pintuan. Same lang naman din sa bintana yung gagawin ko nga dito sa pintuan, maglalagay lang ako ng lining na brown.
Dahil
Dahil ate, kahit ganyan nga lang yan eh, ang lakas nga makabuhay ng bintana at saka pintuan.
hindi
Hindi na nga rin pala ako bumili ng pintura dahil meron pa nga natira nung nag-makeover kami ng bintana. Hindi ko alam ah, pero napansin ko na ang bilis ko nga lang natapos. Ngayon na mag-isa nga lang akong gumawa. Pero nung kasama ko nga ang Papa J na mag-makeover ng bintana, ay inabot din kami ng ilang oras. At ramdam ko talaga yung pagod nun, pero ngayon hindi. O siya, ayan, meron na naman nagawang tama ang Mommy Jane. O diba, ang sarap sa mata kapag kabagong palit ng mga kurtina. Plus, napaganda na nga rin kahit papano yung pintuan. Parang deserve ko ng pasalubong.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!